Magandang araw, Pilipinas! Hatid namin ang pinakabagong balita hinggil sa mga artista at kilalang personalidad na sumabak sa halalan twenty twenty-five mula sa Senado hanggang sa mga lokal na posisyon. Alamin natin kung sino-sino ang nagtagumpay at sino-sino ang hindi pinalad sa kanilang pagtakbo. Senatorial race. Ilang kilalang personalidad ang pumasok sa Magic twelve. Bam Aquino, dating T V host at senador, pumangalawa sa boto. Erwin Tulfo, dating broadcaster, nasa ikaapat na pwesto. Kiko Pangilinan, mister ni Sharon Cuneta, nasa ikalimang pwesto. Tito Sotto, veteranong T V host, nasa ikawalong pwesto. Lito Lapid, dating action star, nasa ikalabing isang pwesto. Samantala, hindi pinalad na makapasok sa Magic twelve sina Ben Tulfo, kapatid ni Erwin Tulfo, nasa ikalabintatlong pwesto. Bong Revilla, dating action superstar, nasa ikalabing apat na pwesto. Jimmy Bondoc, singer at twenty twenty-three bar passer, nasa ikalabing pitong pwesto. Manny Pacquiao, pambansang kamao, nasa ikalabing walong pwesto. Phillip Salvador, multi-awarded actor, nasa ikalabing siyam na pwesto. At Willie Revillame, veteran T V host, nasa ikadalawamput dalawang pwesto. Sa larangan ng Kongreso, ilang artista ang nagtagumpay. Arjo Atayde, muling nahalal bilang kinatawan ng unang distrito ng Quezon City. Richard Gomez, nananatiling kinatawan ng ikaapat na distrito ng Leyte. Jolo Revilla, nanguna sa unang distrito ng Cavite. Lani Mercado, tumakbo ng walang kalaban sa ikalawang distrito ng Cavite. Hindi naman pinalad sina E J Falcon, natalo sa ikalawang distrito ng Oriental Mindoro, at Marco Gumabao, natalo sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. Sa mga lalawigan, narito ang mga resulta. Vilma Santos, muling nahalal bilang gobernador ng Batangas. Luis Manzano, anak ni Vilma Santos, natalo sa pagtakbo bilang vice-gobernador ng Batangas. Sol Aragones, dating A B S C B N reporter, nanalo bilang gobernador ng Laguna. Dan Fernandez, aktor at incumbent congressman, natalo sa pagtakbo bilang gobernador ng Laguna. Sa mga lungsod at bayan, Isko Moreno, muling nahalal bilang alkalde ng Maynila. Lucy Torres Gomez, muling nahalal bilang alkalde ng Ormoc City, Leyte. Victor Neri, aktor, natalo sa pagtakbo bilang alkalde ng Makati. Emilio Garcia, aktor, natalo sa Bay, Laguna. T J Durano, aktor, natalo sa Sogod, Cebu. Para sa mga konsehal, Angelo De Leon, muling nanguna sa second District ng Pasig City. Aiko Melendez at Alfred Vargas, kapwa muling nahalal sa fifth District ng Quezon City. Joaquin Domagoso, anak ni Isko Moreno, nanguna sa first District ng Maynila. Hindi naman pinalad sina Marjorie Barretto, natalo sa first District ng Caloocan. Dennis Padilla, natalo sa second District ng Caloocan. Ara Mina, natalo sa second District ng Pasig. Shamcey Supsup, natalo sa first District ng Pasig. Enzo Pineda, natalo sa fifth District ng Quezon City. Aljur Abrenica, natalo sa Angeles City, Pampanga.
Sa antas ng lalawigan, nagtagumpay bilang board member sina Jestoni Alarcon, unang distrito ng Rizal, Angelica Jones, ikatlong distrito ng Laguna, Aaron Villaflor, ikalawang distrito ng Tarlac, Jason Abalos, ikalawang distrito ng Nueva Ecija. Sa kabuuan, ang Halalan twenty twenty-five ay muling nagtagumpay na ang mga artista at personalidad ay may malaking papel sa politika ng bansa. Habang ang ilan ay nagtagumpay, ang iba naman ay kailangan tanggapin ang desisyon ng taong bayan. Ang mahalaga, ang ating demokrasya ay patuloy na umiiral at ang boses ng bawat Pilipino ay naririnig. Maraming salamat at magandang araw.